Kahulugan ng lugaw sa panaginip. Naranasan mo na bang kumain ng lugaw? Ang mga panaginip ng lugaw ay maaaring bigyan kahulugan sa maraming paraan, mula sa literal na interpretasyon hanggang sa simbolikong isa. Ang isang panaginip tungkol sa pagkain ng lugaw ay maaaring sumagisag sa mga problema sa pagtunaw o maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay mahina o hindi nasisiyahan. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip ng lugaw at kung anong maaari nilang sabihin sa iyo tungkol sa iyong subconscious mind. Ano ang kahulugan ng lugaw sa panaginip? Ang panaginip ng lugaw ay maaaring magpahiwatig na kailangan mo ng karagdagang kabuhayan sa iyong buhay. Ito ay maaaring tumukoy sa pisikal, emosyonal at espiritual na pagpapakain. Ang lugaw ay simbolo din ng kaginhawaan at katatagan. Ang panaginip ng lugaw ay maaaring magpakita na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan at nangangailangan ng ilang uri ng katiyakan o suporta. Bilang kahalili, kung ang lugaw sa iyong panaginip ay na-overcook, maaari itong mangahulugan na ikaw ay natigil sa isang sitwasyon at kailangan mong gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng lugaw na yam. Kapag napanaginipan mong kumain ng lugaw na yam, maaaring ito ay sumisimbolo ng kasaganahan. Maaari itong magpahiwatig na tinatanggap mo ang kapalaran at kasaganahan sa iyong buhay. At handa ka nang tanggapin ang lahat ng mga pagpapala na darating sa iyo. Maaaring ring itong kumatawan sa isang malusog na diskarte sa buhay at isang pagnanais na pakainin ang iyong sarili, kapwa emosyonal at pisikal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng lugaw. Kapag napanaginipan mong kumain ng lugaw, madalas itong tanda ng kasiyahan at kasiyahan sa iyong kasalukuyang kalagayan. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagkain at kasiyahan ng mga relasyon at sitwasyon sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip na kumain ng lugaw ay maaaring magpahiwatig ng isang panahon ng katatagan kung saan may kaunting pagbabago o aktibidad sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng lugaw na may sitaw at kamote. Kapag napanaginipan mong kumain ng lugaw na may sitaw at kamote, ito ay karaniwan nakatali sa mga damdamin ng pagpapakain at kasaganahan. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagmumungkahi na sa tingin mo ay sinusuportahan at inaalagaan ka at natutugunan ang iyong mga pangangailangan. Ang pagkain sa isang panaginip ay madalas na sinasagisag ng mga emosyon, kaya maaaring mangahulugan ito na nakakaramdam ka ng kasiyahan. Bilang kahalili, maaari rin itong mangahulugan na makakagawa ka ng matalinong mga desisyon sa pananalapi at makinabang mula sa mga ito sa malapit na hinaharap. Ito ay isang positibong senyales na ikaw ay nasa tamang landas at ang tagumpay ay abot kamay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-inom ng lugaw. Kapag kayo ay nanaginip na umiinom ng lugaw, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng enerhiya. Ang lugaw ay isang simpleng pampalusog na pagkain at sumisimbolo sa isang bagay na madaling matunaw. Kung ikaw ay nakaramdam ng pagkapagod at pagkahilo sa iyong panaginip, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili at muling magkarga ng iyong mga baterya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahanda ng palayok ng lugaw. Ang panaginip na maghanda ng isang palayok ng lugaw ay maaaring sumisimbolo sa pakiramdam ng labis na pagkabalisa. Maaari ring itong kumatawan sa ilang hindi nalutas na mga isyu mula sa iyong nakaraan na babalik sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay sobrang pagod at kailangan maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili. Ito ay isang paalala na manatiling nakatutok at patuloy na magsumikap upang maabot ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa oatmeal na lugaw. Ang panaginip ng oatmeal na lugaw ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam na natigil sa isang partikular na sitwasyon sa iyong buhay. Ang lugaw na oatmeal ay sumisimbolo sa makamundong gawain ng buhay at maaaring maging senyales na kailangan mong ayusin ang mga bagay-bagay.
Maaari ring itong magmungkahi na kulang ka sa nutrisyon, kapwa pisikal at emosyonal, at kailangan mo maglaan ng ilang oras upang pangalagaan ang iyong sarili. Bilang kahalili, ang panaginip ng oatmeal na lugaw ay maaari ding kumakatawan sa katatagan at seguridad na nagmumungkahi na malapit ka nang makahanap ng kaginhawaan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng lugaw na yam. Panaginip na magluto ng lugaw na yam ay maaaring sumisimbolo sa isang pakiramdam ng kaginhawaan at seguridad. Maaari itong magmungkahi na pinapakain mo ang iyong sarili sa isang espiritual na antas at lumikha ng isang pakiramdam ng balanse sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ring tumuturo sa pangangailangan para sa pagiging praktikal at katatagan sa iyong paggising sa buhay. Ang lugaw na yam ay maaaring makita bilang isang metapora para sa pag-aalaga sa iyong mental at emosyonal na kalusugan. Maaaring ito ay isang paalala na magdahan-dahan at maglaan ng oras upang masiyahan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lugaw na kanin. Kapag kayo ay nanaginip ng lugaw na kanin, maaaring sumisimbolo ito sa iyong nararamdaman tungkol sa iyong kasalukuyang relasyon. Kung ang lugaw ay bukol-bukol o may mga bukol sa loob nito, maaari itong magpahiwatig na may mga hindi nalutas na isyu sa iyong relasyon. Sa kabilang banda, kung ang lugaw ay makinis at mag-atas, kung gayon, maaari kang maging kontento sa iyong relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumili ng lugaw. Ang panaginip na bumili ng lugaw ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng kawalan ng seguridad sa iyong buhay. Maaaring naghahanap ka ng katatagan at kaginhawaan upang mabawasan ang ilan sa iyong mga alalahanin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring maging tanda ng pagpapakain at kalusugan. Maaaring ito ay isang paalala na alagaan ang iyong sarili ng mas mabuti at tiyakin na kukuha mo ang kailangan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagluluto ng lugaw. Ang panaginip ng isang taong nagluluto ng lugaw ay maaaring sumisimbolo sa isang mapangalagaan at ligtas na kapaligiran. Maaari itong magpakita ng mga damdamin ng kasiyahan at kasiyahan sa iyong paggising sa buhay at iminumungkahi na napapalibutan ka ng mga taong nagmamalasakit sa iyo.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang indikasyon na ikaw ay inaalagaan at ipinagkakaloob sa iyong buhay. Ang lugaw ay nauugnay din sa swerte, kaya ang panaginip ay maaaring maging tanda ng swerteng darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahain ng lugaw. Ang panaginip na maghain ng lugaw ay kadalasan tanda ng pagsusumikap at pagsusumikap para sa tagumpay. Maaari rin itong sumisimbolo ng pagpapakain at kasiyahan. Sa ilang mga kaso, ang panaginip na maghain ng lugaw ay maaari ding maging isang indikasyon ng pakiramdam ng labis na pagkabalisa at pagkabalisa. Dahil ang lugaw ay maaaring maging isang mabigat at nakakapagod na pagkain upang lutuin. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong bitawan ang ilan sa iyong mga responsibilidad upang makahanap ng higit na balanse at kapayapaan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto ng lugaw. Ang panaginip ng pagluluto ng lugaw ay maaaring isang senyales na ikaw ay umuunlad sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagpapalusog sa iyong sarili at nakakakuha ng lakas mula sa pagsusumikap na iyong inilalagay. Ang panaginip ay maaari ring sumasagisag sa isang nakakaaliw, ligtas na pakiramdam. Maaari mong maramdaman na mayroon kang ligtas na batayan kung saan uunlad at ang lahat ay nasa ilalim ng kontrol. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumatawan sa isang sitwasyon sa iyong buhay na nangangailangan ng pasensya at mabagal na pag-unlad upang makamit ang tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng lugaw. Ang panaginip na makakita ng lugaw ay maaaring sumisimbolo ng kasaganahan, pagpapakain at kagalingan. Maaari ring itong magmungkahi na ang iyong buhay ay balanse at ikaw ay kontento at nasisiyahan. Ang lugaw ay maaari din maging tanda na ikaw ay interesado sa pagpapabuti ng sarili at paggawa ng mga hakbang sa tamang direksyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa tungkol sa isang bagay sa iyong paggising at ang lugaw ay ang iyong paraan ng paghahanap ng kaginhawaan na kailangan mo sa panahong ito.
Espiritual na kahulugan ng lugaw sa panaginip. Ang lugaw sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng pagpapakain sa isang espiritual na antas. Maaari itong magpahiwatig na binibigyan mo ang iyong sarili na kinakailangang lakas at kabuhayan upang umunlad sa buhay. Maaari rin itong maging tanda na ang espiritual na kaalaman ay ibinibigay sa iyo. Ang lugaw sa isang panaginip ay maaari din magpahiwatig ng kasaganahan at pagkamayabong dahil ito ay ginawa mula sa buo na itinuturing na lubhang nakakapagpalusog. Maaaring mangahulugan ito na bukas ka sa pagtanggap ng mga pagpapala at kasaganahan sa iyong buhay. Konklusyon, ang panaginip ng lugaw ay maaaring magpahiwatig na kailangan mo ng higit na kabuhayan sa iyong buhay at maaaring maging simbolo ng kaginhawaan at katatagan.